Good evening everyone, or good day sa mga viewers natin kung ano man ang oras sa inyo ngayon. Nagkumuha tayo ng tilapia sa ating concrete pond. So tinimbang natin 3 pieces, 1 kilo in 4 months. So ganyan sila kalaki guys. So mas malaki pa sa palad natin. Oh. Tingnan nyo. Yan. Yan. Mas malaki pa kaysa aking palad. I think nasa mga 10 inches ito. So in 4 months. So wala kasi ka tayong maisip na uulamin tonight. Kaya kumuha tayo, sinisid natin. So ganyan na pala sila kalaki. So sa mga nagtitilapia dyan, huwag nyo munang i-harvest pag medyo alanganin pa. Antayin nyo talaga mag 4 months para ganito sila kalaki. So 3 pieces, 1 kilo. So ganyan sila kalaki.
Here's the secret. Here's the secret of
So ganito siya kalaki in 4 months ang ating tilapia.